Ah, gandang tanghali mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, Lipa, Batangas. Sa may ano, ah, Banay-Banay. Ayan, dalawa mga idol. Wala, hindi pa dumating yung kasama namin. Mga Banay-Banay idol, nakaparada tayo eh. Maya pa daw tanghali yung diskarga. Ah, idol oh. Tayo sa tabing highway lang. Mga katabi nating gumagarahe yung ano mga idol. Ah, mga cargo na ano, mga mais ang mga pangarga nila mga idol. Mga mais. Ah, kami mga idol ng ano pa yan. Yung Sabado pa ng madaling araw. Walang diskarga. Diskarga kahapon mga idol. Walang diskarga kahapon mga idol. Ayan, ano. Linggo. Ayan, di uh, kasama rin namin ang delivery mga idol. Hmm. Uh, katabi natin mga gumagarahe yung ano, uh, los cargo. Mga mais, tukuran ng isang buwan daw yan mga mais nila. Tayo ngayon tapat sa ano mga idol, oh, sa Honda.
Dito
Papunta na daw? Papunta na.